Ang ganda. Wow, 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 wow. Wow, ito yung terrace. Ang ganda, mga lodi. Wow. Ganda ng view.
Yun, what's up, mga lodi? Ayan, nandito kami ngayon sa pinakamalaking train station dito sa Milano, ang Milano Centrale. Ayan. At siyempre, papunta kami ng summer, mag-vacation kami sa beach resort. Ayan. So, ito na, papasok na kami sa loob. Ito na yata yung pinakamalaking train station dito sa Milano. Ayan, parang airport siya. Sobrang laki. Ayan. Yearly namin ginagawa ito, mga lods, na nagbabakasyon at pumupunta sa beach kasi summer dito ngayon sa Italia.
L'autobus sostitutivo in partenza da piazza 4 Novembre, lato dell'area fermata ATM.
So ito na nga, mga lodi, at nakarating na kami sa aming pupuntahan na mahigit na 4 na oras ang biyahe namin. Pero kailangan pa namin sumakay ng isang tren para makarating sa exact location na pupuntahan namin sa hotel. So ito at nakababa na kami at maglalakad na lang kami papunta sa hotel.
Hi. Ecco.
Thank you, Lord, at nakarating na kami sa hotel. Nakarating kami ng mapayapa at ligtas. Heto na. At hindi kami nahirapan na hanapin ang hotel. Ayan, napakaganda pala. Ayan, sa labas may swimming pool siya. Wow.
Bye, bye, bye. Ganda ng swimming. Ayan, may swimming pool. Ayan.
Oh, ganda. Beautiful place.
So, nandito na kami sa loob, mga lodi, sa loob ng lobby ng hotel. Heto, napaupo si Stefano at Nathan sa sobrang pagod na mahigit na 4 na oras ang biyahe. Ayan. At si Mrs. naman ay pumunta siya sa information para kunin ang susi at para itanong kung ano ang number namin, kung ano ang room namin dito sa hotel. Ayan. So, ito na nga, nakuha na namin ang susi. So, ito, papanhik na kami sa aming room. Ayan.
313. 304. Ay.
Vediamo. No, guarda che c'è il numero lì, nella chiave.
Di là, di là, di là.
5, 6, 8.
313 tamo ne.
314 yata, 313.
Dai may susi na. Ayan. Eto na. Eto. Nakita na namin ng room namin. Number 313. Ayan. Wow, kita yung ano rito, ah. Kita yung ano, dagat. Ayan. <laughs> Ganda, no? Ito. Ito yung ano, ito na yung room namin. At siyempre dito sa bintana, tanaw. Eh, che bello, tanaw na tanaw yung ano, yung dagat. Ayan. Ay, ang ganda. Wow. Ayan.
Spingi. Destra. Ecco, così.
Wow. Oh, luce.
La luce apri, dai.
Wow, lods. Ayan. Nakarating din kami, mga lods.
Nathan, le chiavi dov'è?
Ay, ay, ay.
Ce l'hai tu?
Ayan. Apri, Steph. Ayan, ito, mga lods. Ang ganda ng ano, ang ganda ng camera. Yung
Bloccato yung kahil, pwede mo na ibakla.
Oh, man.
C'è anche la tele, mamma.
Mga lods, bubuksan ko na yung ano, taparela para makita natin yung dagat. Ayan. Wow! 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 Ang ganda. Wow, wow, wow. Wow, ito yung terrace. Ang ganda, mga lodi. Wow. Ang ganda ito. Tanaw na tanaw yung ano, dagat. Ayan. Sarap. Ayan. <laughs> Sarap dito. Nako, sarap. Ayan, mga lods.
Papà, lì c'è verso montagna, papà.
Eh?
Andiamo a mare, dai.
E dopo facciamo.
Dai, io voglio andare a mare. Io voglio andare a mare.
Sì, andiamo a mare. Wow, guarda. Ang ganda. At. Yan, mga lods. Ganda ng view.
Andiamo a mare, mamma. Andiamo a mare, mamma.
Wow, ang ganda. Ayan. Ayan, ganda.
Mare? Mare? Mare, mamma. Mare.
Yep. Ayan, stop.
Mamma, è Peppa Pig, Peppa Pig.